Good morning. Ito, may gagawin tayong isang Euro 150. Ito, hard starting na to guys. Sana. Ah, wala. Aandar siya tapos biglang mamamatay. Yan, no. Andar. Yan. Namamalya. Tapos di mo na mabitawan yung gas, hard starting. Yan, no. Tapos kapag sa starter niya, yan, no. Makukuha ng maglolobat yung starter niya, yung ating battery, hindi pa rin siya aandar. Tapos sa kick, hard starting din, pero aandar siya sa kick, matagal lang. Hindi mo mabitawan yung gas, mamamatay. Yan, no. Okay guys, issue nito sa kanyang stator. Doon na tayo pupunta. Ite-test ko sa inyo paano mag-test ng stator para malaman yung resistance ng primary at yung pulser. Dalawa doon. Isa man doon yung mahina guys. Yan, ganyan yung kalalabasan ng inyong makina. Yung inyong motor. Hard starting, yung mag-aandar, hindi mabitawan yung gas. Mamamatay. Okay? So guys, kukunin ko lang yung ating tester. Ito. Ito guys, dito mga idol, makikita natin yung ito siya. Ito yung nanggaling sa ating stator. Ayan, kita nyo yan, yung may kulay blue na with stripe white. Yan yung ating pulser. Yung primary, ito yung black and red. Black and red wire. Yan yung itetest natin mga idol. Okay. Sandali, bibitawan ko lang yung cellphone natin. Idol, i-set ko lang yung ating tester sa 2K ohms. Yan. Tapos tatanggalin natin yung socket ng stator na to. Yan. Itetest natin yung resistance ng pulser. Ito yung blue at pati na rin yung green with stripe white. Yan. Yun, pasok pa siya. Yung resistance niya ay nasa 0.161. 0.161. Okay pa yan. Malakas pa yan, mga idol. Tapos sa primary tayo, ito yung red, black, black and red. Ito. Tusukin natin yan. Tapos sa negative battery. Ayun, nasa 0.301 or bumababa pa siya. Yan, ano na to guys, pasira na. No, pasira na, mahina na yung primary.
Yung primary mahina na pag ganyan. Kailangan nasa 500 yan. Pinakamababa nito, kailangan nasa 400, 400, 400 pataas. Good pa yon yung primary. Pero pag ganyan na siya, 0.301 or pababa pa, wala na, pasira na yan. Kaya ganyan siyang hard starting, namamatay, palyado, yan ang problema. Guys, ang gagawin natin dito para hindi na tayo magpalit ng stator, mag-convert na lang tayo ng 4-pin CDI. Okay mga idol, madami na tayong videos niyan. Mapapanood nyo paano mag 4-pin CDI. Okay, tatanggalin ko lang yung upuan nito tsaka yung tangki niya. Okay mga idol. Alisin lang natin yung upuan, pati yung kanyang tangki. Yan. Kasi yung CDI niya ay nasa ilalim ng tangki. Ayun, no? Ito yung CDI. Ito yung i-convert natin dyan. Tatanggalin na natin to. Pati yung kanyang socket CDI, mag-iiba na. Okay, convert natin sa 4-pin. Ito mga idol, ito yung gamit kong 4-pin, Makoto. Yan. Okay. Liwa doon. Pero yung kahon niya yan, Makoto. Ito yung gamit ko lagi. Minsan yung pang wave, pwede rin yon. Pero magkaiba lang yung function nila sa ilalim. Halimbawa ito yung kanyang positive, ito yung ground. Yung pang wave naman, dito yung positive, ito yung ground. Pero sa taas, same lang sila. Okay? Ito, hindi na natin gagamitin to. Ito na yung ilalagay natin, mga idol. Okay? So guys, naglagay tayo ng 4-pin socket CDI kasi yung dalawang socket dito hindi na natin gagamitin yung original. Ito, naglagay tayo ng extra 4-pin socket CDI. Ito yung sa ating pulser, guys. Yan mga idol, ito po siya. Ito po yung pulser nakalagay na. Yung ground, ayun yung dalawang ground ng harness ng motor, pinagsamahan natin dito sa ground ng 4-pin socket CDI. Tapos yung pulser, ito siya. Yung sa taas, blue with stripe yellow, yung pulser ng harness ng motor, dun siya. Ignition coil, ito.
Sa taas, tapos dito siya, ayun, yung kulay black and yellow ng harness ng motor, doon ko linagay. Tapos yung positive, ito yung positive natin, ito ilalagay ito. Hindi ko na siya tinap dito mga idol, pero pwede rin dito, pero dito mas madali. Tapos direkta na natin sa ACC ng harness ng motor. Ito, yung paano malalaman yung ACC? Kailangan naka-body ground yung test light nyo, tapos ilagay nyo sa black, solid na black ng harness ng motor. Sige, on mo. Pag on, kailangan iilaw yung test light. Yun, ayun, umilaw. Ayan siya, no? Pag pinatay mo, mamamatay din. Okay, yun. Okay, yan yung ACC ito, yung solid na black. Doon natin itatap yung positive ng ating 4-pin. Direkta na dito. Okay, para konti na lang yung espasyong yung wire na kakainin niya. Hindi na yung mahaba, tatakbo pa dito. Okay, shortcut. Mas madali yan. Yan mga idol, ito na siya. Pinagapang ko siya dito. Okay, yan lang. Ayan. Okay mga idol, ayan, okay na po tayo. Tapos na yung pagka-wiring niya. Testingin natin. Ayan, kahit wala pang tangke, may pondo naman yung karburador nito. Ayan, o. Bitawan natin. Oh, masyado mababa. Ayan, oh, napakaganda yung andar niya, no? Hindi na siya namamatay. Subukan natin, isa pa. Ayan, oh. Oh. Lalong gumanda yung andar niya. Mapinong mapino yung andar. No? Okay, ganyan lamang po, mga idol. Ngayon, sa battery niya, tingnan natin. Okay. Wala, mahina na yung battery niya. Mahina na. Pero sa kick, ayan, napapaandar na natin. Hindi na tayo nahihirapan sa pag-kick. Okay, one click, one start o two start, andar na. Nabibitawan mo pa yung silinyador. Okay guys, hanggang dito na lamang po. Shout out sa inyo lahat. God bless po. Bye-bye.